Simula ngayon, hindi na matatakot ang bibi ko na si Adobo na mag-swimming dahil meron na siyang kasama. Not once, not twice, but 10 bibe. May 10 bibe akong nakita. Charot. O diba, parang totoo talaga sila. Bumili talaga ako neto. Kasi pakiramdam ko kapag nagsiswimming yung bibi ko, ay malungkot siya dahil mag-isa lang siya. At itong mga bibing binili ko ay marunong magkwakwak. Kaya naman sorry na agad sa sisiw ko na si Kenchi. Sorry kasi bawal kang maligo. Ito namang bibi ko na si Adobo. Tuwang-tuwa na agad. Tingnan niyo yung paa. Feeling niya lumalangoy na agad siya. Kaya bago sila mag-swimming sa swimming pool, pagpapracticein ko lang muna sila dito sa batya. Kasama niya dito ang 10 bibe. Tatabi ko lang to sa kulungan nila para pwedeng manood si Kenchi. At saka syempre gagamit ako ng life hack. Buti na lang flexible yung hose namin. O diba ang galing, at ayan na nga, naglalagay na ako ng tubig sa batya. Hindi pa man nag-uumpisa, nag-enjoy na akong tumingin-tingin. Para kasi naglalangoy na agad itong mga bibe eh. At alam niyo ba, merong naiinggit sa gilid. Aba si Adobo excited. Huwag ka mag-alala, pupunuin lang tong batya at pwede ka na mag-swimming. Inaayos-ayos ko lang pala muna itong mga bibe. Kasi naman sunod-sunod silang nagtauban. Baka kasi kapag nakita to ni Adobo na nakataob sila, baka matakot siya, ang isipin niya nalulunod yung mga bibe. Kaya isa-isa kong binangon. At nung okay na, ay dahan-dahan ko nang nilagay si Adobo. Nung una nga ay para nahihiya siya dahil ayaw niyang lumapit. Pero maya-maya lang din, after na ilang minutes, ayan na nga at lumabas na ang kulit. Tignan niyo kung gaano siya kapilyo. Toink, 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 toink. Tinutukan niya yung mga bibe. Buti na nga lang laruan to mga to. Akala ko nga dito mag-e-evolve na siya. Ipagiling-giling pang nalalaman eh, oh.
Igiling-giling, igiling-giling, giling mo para matunaw ang taba.
Char. Pilyo talaga tong si Adobo. Tingnan nyo naman kasi ang gusto niya, siya ang nasa gitna. At feeling ko maliit tong batya para sa kanila. Kaya ang ginawa ko, kinuha ko tong mga bibe at si Adobo. Inilipat ko ulit siya dito sa swimming pool na pinagswimmingan niya. Kasi dito malayo siya makakagalaw. Doon sa batya kasi mukha siyang stress eh. Hindi lang siya makapagreklamo pero tingin ko nasisikipan siya. Nashock nga siya kasi dito ulit siya sa swimming pool. Ayan, may pasway-sway na naman siya ng paa. Nanginginig na nga siya sa excitement eh. Kaya naman para mapag-swimming siya at maging komportable siya, umalis muna ako sa paningin niya pero sinisilip-silip ko siya dito sa bintana. Eh baka kasi mamaya may dumating na pusa eh. Pero mukhang hindi naman siya maano ng pusa. Eh kasi naman napakatalas at napakalakas ng pakiramdam nitong ni Adobo. Alam niya andito ako sa bintana, wagas makatingin. At alam niya ba kung anong ginawa niya? Yung 10 bibe, nilayo niya. Nilagay niya doon sa kabilang side. Grabe ka talaga, Adobo. Gusto mo sa'yo lang yung swimming pool. Bali, inahon ko na nga pala siya. Gusto ko nga sana ulit makita ang ginawa niya pagsisid kung paano niya ginawa. Kaso lang hindi niya ginawa. Siguro ginagawa lang nila yun kapag meron threat sa paligid. Tuyo na naman si Adobo. Kaya naman binalik ko na siya dito sa bahay kasama ni Kenchi. Eto namang si Kenchi ang merong problema. Naubos na kasi yung feeds. At ang arte ayaw kumain ng kanin. Buti pa ang bibe kahit ano kinakain. Wala tuloy yung choice kundi bumili ng feeds. Malayo pa naman ang bilihan dito sa amin. Kasi kung ako tatanungin, mas masarap naman yung kanin kaysa sa feeds, di ba? Pero wala akong magagawa, yun ang favorite niya. Kaya naman dito ako naghanap sa bilihan ng mga dog food. At sakto meron sila at ang binili ko nga pala itong chick booster. Bumili nga pala ako ng 3 kilo kasi 120 lang yung pera ko. Nung inuboy ko nga to, ang baho, paano to nagustuhan ng sisiw? Kumuha na nga ako ng lagay para isalin to. At habang sinasalin ko nga to, nagkakagulo na sila. Siguro nakaregister na sa utak nila yung amoy at saka lasa nito. Kasi di ba, aakalain ba naman ng mga sisiw na pagkain? Sinigawan na nga ako dito ng adobo eh.
Bilisan mo, gutom na ako.
At sa tansya ko, itong 3 kilo ay aabot na to ng 45 days. Kasi 10 days na naman nung binili namin si Kenchi. O diba ilang days na lang pwede na siya ikaldereta. Charot! Syempre joke lang yun, di ko yun kakalderetahin. Hapon na, umaga at tanghali, hindi pa kumakain si Kenchi. Kaya naman ngayon ay bubusugin ko siya. Total, salo naman silang dalawa ni Adobo. Isang basong chick booster ipapakain ko sa kanila. Etong si Adobo lang talaga para walang kabusugan. Kasi kahit kakatapos ng kumain, laging gutom. Kaya ayan, kumain kayo na madami. Grabe ha, maubos ang budget ko sa inyo. Tandaan nyo, sisiw at bibi kayo, hindi kayo dinosaur. O siya, kayo kumain muna dyan at eat well sa inyong dalawa. Pinagod nyo ako eh. So yun lang muna guys. Thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!